Nagagamit na ang pera upang bilhin ang ating uh, kalayaang pumili. Hello, uh, magandang araw sa ating lahat. Ngayon, pag-uusapan natin ang uh, issue sa politika. Uh, ito yung pagboto, kahalagahan ng ating pagboto. Siguro maririnig nyo sa mga kapitbahay nyo, sa mga kaibigan nyo, kung saan uh, nai-involve yung pera uh, sa halalan. Kunyari, sasabihin ng isa, uh, kung sino ang malaki yung bigay, doon ako boboto. So yun yung pag-uusapan natin. Sapagkat sa panahon natin ay nagkaroon na ng pagkakaiba ang politika. Nagagamit na ang pera upang bilhin ang ating uh, kalayaang pumili. So ngayon, pag-usapan muna natin ano nga ba ang kalayaan sa pagboto. Sa saligang batas, ito ay tinatawag na suffrage, no? Or kalayaan sa pagboto, no? Ang ito ay ibig sabihin din, no? Ito ay nanggagaling sa isang Latin na salita na suffragium. Nang ibig sabihin ay uh, a voting tablet or a ballot or a vote, no? So yun yung pinanggalingan ng salitang suffrage, no? So tayong lahat bilang mga Pilipino or bilang mga mamamayan, binigay yan na karapatan sa atin ng saligang batas, no? Except kung tayo ay inalisan ng karapatan na yan, hindi tayo pwedeng bumoto, no? Pero generally, yung karapatan na yan ay innate na sa ating mga mamamayan. So ano nga ba, no, ang kalayaang pumili? No? Ito ay ginagamit natin tuwing eleksyon. No? Ibig sabihin, pumipili tayo ng ating mga leader na may kakayahan na mamuno sa ating bayan o mamuno sa kung saan man. So, ibig sabihin, uh, hindi dapat naimpluwensyahan ng pera o serbisyo ang ating pagboto, sapagkat kailanman ang karapatan ay hindi kayang bayaran. Pero kung mapapansin natin, sa ating panahon, kahit sa mga lokal na mga eleksyon, o kahit sa ano lang, pinakamababa na eleksyon, ay ginagamit ang pera ng ating mga politiko, no, upang magsolicit ng boto. Kung minsan yung iba, mapapansin natin na sasabihin nila, doon ako buboto kay ano, kasi malaki yung bigay doon eh.
Ah, dito ako sa kanya kasi mas, medyo mas, mas malaki. Mas malaki-laki pa yung uh, bigay niya sa akin. So, ganun yung nakikita natin sa uh, lipunan natin. So, mapapansin natin, napaka, ano, uh, napakababaw ng ating pagtingin sa ating kalayaan na bumoto. So, ibig bang sabihin yan, uh, pwede tayong bilhin, pwede, tayo, pwede bang pwedeng bilhin yung puso natin o yung isip natin? No? Tanong ko sa inyo, kayo na nakikinig, o tayo, para sa ating lahat. Meron bang halaga ang karapatan bumoto? Meron bang uh, para bang uh, tawag dito, uh, amount na pwede nating i-equate sa ating kalayaan? Nakalagay dyan sa uh, saligang batas, no? Ito ay tinatabing sagrado yung balota. No? Sa Section one and two ng Article five, nakasaad of the nineteen eighty-seven Constitution, nakaraad, nakasaad dyan ang kalayaan nating pumili. Suffrage may be exercised by all citizens of the Philippines, not otherwise disqualified by law, who are at least eighteen years of age and who shall have resided in the Philippines for at least one year, and in the place wherein they propose to vote for at least six months immediately preceding the election. So yun yung uh, kalayaan natin sa pagboto. It must be or it may be exercised by all citizens. And then, sinasabi pa dito, no literacy, no? Property or other substantive requirement shall be imposed on the exercise of suffrage. So, yun yung uh, nakalagay dyan. So, ibig sabihin, kahit hindi tayo marunong bumasa, hindi tayo marunong uh, ano, sumulat, ganon, meron at meron tayong karapatan. That is uh, innate, no, sa atin. So, hindi, hindi pwedeng, dahil mahirap ka, hindi ka pwedeng bumoto, no? Dahil hindi ka marunong magbasa o sumulat, hindi ka pwedeng bumoto. Hindi ganon. Yun yung pantay, uh, pantay na kalayaan na binigay sa atin. Sapagkat tayo mismo bilang mamamayan, tayo ang may kalayaan na pumili ng kung sino man ang gusto nating iluklok sa isang posisyon. Sapagkat nakasalalay dito ang kaunlaran o hindi kaunlaran ng isang lugar kung magkamali tayo kung sino yung iboboto natin. So yun yung uh, issue ngayon, no, na gusto nating maliwanagan tayo. Ilagay natin palagi sa ating isipan ang kalayaan na ang pagboto ay isang kalayaan.
Tanong, ang kalayaan ba o karapatan ay pwedeng bilhin? Kunyari, ako si politiko, no? Uh, ito ngayon sila, ito mga botante or mga voters, ito, bibigyan ko to ng tig ganito. Uh, bibigyan ko to ng titig two thousand upang bumoto sa akin. E yun naman, pag hindi natin naintindihan kung ano yung kalayaan natin sa pagboto, eh, iboboto rin natin siya. No? So, yung, ang, uh, the sad thing is that after the voting, after na inailuklok mo yung taong nagbigay sa'yo ng pera, kapag walang, ano, walang ganap o walang progression ng isang lugar, saan natin isisisi yon? Sa atin rin ng mga tao. Sapagkat tayo ang nagluklok doon. So, ibig sabihin, uh, kailanman hindi dapat natin ipagbili. Kunyari, may ibang politiko, oy, binigyan kita ng five thousand, ha, dapat ako boto mo. Oops, huwag ka nang pumunta doon dahil ano, ganito, ganyan. Dahil binigyan na kita ng pera. So, ibig sabihin, pagka ganon, eh, nagpapabili tayo. No? Pinagbibili natin ang boto natin. Hindi tayo, hindi, hindi tayo bumoto sa kung sino yung gusto natin. Bumoto tayo dahil binigyan tayo ng pera. Binili tayo. Yun yung pinakamasaklap dyan eh. Kasi pagkatapos niya, hindi ka, hindi ka pwedeng magreklamo kung bakit mahirap ang lugar. Bakit walang progress sa isang lugar? Bakit walang development sa isang lugar? Wala kang karapatang magreklamo dahil sa simulat sapul, binenta mo na boto mo eh. O kunyari, nangangailangan ka, pupunta ka doon. Uy, ba't ka, ano, pumunta dito? Bayad ka. Bayad na kita. Huh? Bayad na kita sa ano? Kung ano-ano mang klaseng serbisyo yan. Binigyan na kita. O, yung anak mo, pinagtrabaho ko. Huwag ka na mag, ano, hingi-hingi pa dito. No? Kasi bayad na kayo. Iba ang saklap nun. Alam nyo, ang pera, ilang minuto lang yan eh. Segundos yang yan eh. Uh, mauubos na yan. Kunyari, binibigyan ka ng three thousand or two thousand or one five. No? Ilang, ilang taon mo ba yung i-spend yung amount na yan? Are you sure? Nadarat, nadadatnan yan ng dalawang araw, tatlong araw, limang araw, isang linggo, dalawang linggo, tatlong linggo, isang buwan, dalawang buwan, yung amount na yon, pinagpalit lang natin sa ganun. Doon tayo sa mga taong may prinsipyo. So, ibig sabihin, pag bumoto tayo, tingnan natin yung kwalifikasyon, yung dedikasyon ng isang tao sa kanyang uh, pagtakbo. Ang tao ba na ito merong competence? Ang tao ba na ito merong puso? Ang tao ba na ito kapag uh, nagserbisyo, Puso ang ginagamit para sa kaunlaran ng bawat isa o ng mamamayan. So yun yung tinitingnan natin. Hindi dapat maaring uh, maging <clears throat> uh, dahilan na masakripisyo o mako-compromise yung progress natin sa ating uh, lungsod or bayan na dahil lang sa, sa pera. Di natin mawawala na talagang meron na yan. Meron at meron na yan. Pero ang tandaan natin palagi na ang suffrage or kalayaan sa pagboto ay isang kalayaan na sinasabi sa ating saligang batas na sagrado, no? Sacred, no? Sanctified, no? At dahil dyan, kailanman hindi ito dapat nating ipagbili or ninyong ipagbili. Sapagkat dito nakasalalay ang kaunlaran at yung, yung future, no, uh, ng ating bayan. Alam nyo, kung sino yung hinalal natin, sila yung binibigyan natin ngayon ng uh, ano, kapangyarihan upang gastahin, gamitin yung resources ng isang bayan o resources ng municipality or resources ng barangay, national resources. Sila kasi yung nilagay natin dyan upang i-allocate nila yon sa ikauunlad ng bayan. E kapag po, ikay ngayon, pumili, pumili ka ng isang taong alam mong corrupt o hindi marunong, hindi naman corrupt pero hindi marunong gumasta, hindi marunong gumamit kung saan dapat to gamitin. Sapagkat ang mga budget ng isang municipality or ng isang locality ay nakasalalay sa isang mayor, no? Or sa barangay, sa barangay captain. Kung hindi nila nagagasta yan ng maayos, oh, dalawa lang yang, uh, isa lang o dalawa lang ang kahinatnan yan. It's either, no, mananatili sa walang kaunlaran ng isang bayan or mas lalong lulugmok ang isang bayan. At mapapansin nyo, iisang angkan lang ang yayaman dyan. No? Pero ang community, siguro mapapansin nyo, ang community or lungsod or barangay or ganon, mananatili lang din sa ganon. Kapag ka nagluklok tayo ng taong kulang sa competence, kulang sa experience, At ang iniisip lang ay pansariling interest. Hindi pansarili, ah, hindi interest ng nakakarami. So, yun yung dapat natin hanapin. Yung taong hinahangad ang interest ng karamihan. Hindi yung interest ng interest niya o ng iilan. So, yun lang ang uh, discussion natin ngayon patungkol sa karapatang bumoto. So, ulitin ko, huwag niyong hayaan na kayo'y bilhin. Hindi, huwag niyong hayaan na kay, bi, ang iyong prinsipyo ay bilhin. No? Napaka ano yun eh, para bang degrading yun para sa akin. Kunyari ngayon, pag bibili ko boto ko, parang sampal yun sa akin eh. Parang that's a degrading part of a person. Hindi ko masyadong, hindi ako masyadong maging masaya pagkatapos ng eleksyon kung yung ibinoto ko ay ibinoto ko dahil lamang sa pera. Never ever allow money to dictate you in the exercise of your freedom. Thank you and hanggang sa muli. Goodbye. Bye-bye.